Hello sa inyong lahat. Sa video na to, isasagutin natin ang ibang katanungan. Tinatanong kasi sa akin kung saan daw ba ang agency sa Pilipinas ng Bound to Poland. Pasensya na po kayo dahil hindi po ipinapaalam ni na Madam ang pangalan ng agency sa Pilipinas. Pero ito po ay nasa May Makati. Huwag po kayo mag-alala if ever na magtitiwala kayo kay na Madam Regina at Madam Christy. Malalaman niyo po ang pangalan ng agency once po na nag-apply na kayo at nagkaroon na po kayo ng working permit dahil ipapadala po ang inyong working permit sa agency sa Pilipinas at kayo naman po ay kailangan mag-report doon dalhin ang inyong mga dokumento para ma-process na po ang inyong medical at saka ang inyong visa. Sa mga nagtatanong naman kung ano ang age limit, hanggang 45 years old lamang po. Pwede naman yung more than 45, kaya lang medyo alanganin, kaya better hanggang 45 years old lamang. Ayan, sana nakatulong ang video ito. Maraming maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, i-click mo na ang subscribe button at i-click mo ang bell button all para ikaw ay ma-notify ni YouTube na may mga bago akong upload.